One Day Music Seminar and Workshop ang dinaluhan ng mga mang-aawit at original composers sa teritoryo ng South Central Luzon Conference. Layunin nito na maitaguyod ang Adventist music kaugnay sa prinsipyo ng 28 Fundamental Beliefs. Tunghayan ang kaganapan sa workshop and seminar na ito sa balitang May Pag-asa ni Shaina Jessa Bondad.
Nagtitipon-tipon ang mga mang-aawit at kompositor mula sa South Central Luzon Conference dito sa Jose N. Eliseo Bautista Hall para sa isang makabuluhang Sabat sa may temang Original Song Composition, Composers, Songwriters, and Arrangers, Music Empowerment. Pinangunahan ng Music Ministry Department ang One Day Seminar and Workshop na may layuning itaguyod ang prinsipyo ng Seventh-day Adventist music, paunlarin ang talento sa musika ng iglesia at hikayatin ang musikang nagpapalapit sa Diyos.
Nais kong pasalamatan ang Panginoon una sa lahat sapagkat nagkaroon ng ganitong uri ng ating pagsamba na tayo po ay nagkaroon ng napakaraming attendees mula sa Batangas, Laguna, Quezon Province, sapagkat ito ay isang napakahalagang pagpupulong. Ang ilan sa mga obheto or objectives ng ating programang ito ay upang i-encourage ang ating mga Adventist talents, mga composers, songwriters, arrangers, upang sila ay makagawa ng mga awitin na ito ay in line sa ating 28 fundamental beliefs. At upang isa rin sa layunin ay upang mag-provide tayo ng platform sa ating mga Adventist talents na ma-develop yung kanilang mga skills, hindi nila itatago yung kanilang mga gifts sa paggawa ng mga awitin. At ang pinakamahalaga ay ang magkaroon ng suporta sa mga composers, songwriters, and arrangers upang sila ay makapag-produce ng mga musika na ito ay naka-align sa banal na salita ng Panginoon, ganun din sa 28 Fundamental Beliefs. Kung kaya't sa hapong ito, ibinabalik ko ang papuri at pasasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pagkakaroon ng ganitong uri ng pagsamba. To God be the glory.
Ang 70 mga delegado ay nakapakinig ng lektura at inspirasyon sa mga batikang kompositor na sina Windel Pedreso at Cardine Guadiz.
Maraming mga bagay ang gusto natin matutunan nila. Pero sa akin, yung number one matutunan natin, kasama na ako, na ma-unlearn natin yung mga worldly music. No? Kasi yung worldly music, malaking epekto nito pag gumagawa ka na ng kanta. Yung subconscious mind mo, mag-iipon ito ng mga vocabulary, mga melody na galing sa sanlibutan. At pwede mo yung ma-adapt dun sa gagawin mong kanta. So yun ang unang-una mong tanggalin. I-unlearn natin yung makasanlibutan mga kanta. Iwan talaga natin to lahat. Para yung sacred music o yung worship music natin magagawa ay talagang papuri sa Panginoon at para sa Kanya lang.
Inulan din ng mga makalangit na awitin ng buong araw na sinamahan ng workshop kung saan nagsulat ang bawat grupo ng mga delegado ng orihinal na kanta base sa topikong kanilang nabunot.
Gumawa lang sila. Actually, ako, hindi naman ako nag-umpisa talaga as musician. Nurse ako nung una. Pero, alam mo yun, ginawa ko lang siya na lalo na nag-aspire ako na wow, ang ganda ng mga naririnig ko sa churches, lalo kapag may orchestra. So yun actually nakapag-inspire sa akin. Gumawa lang ako. Nag-try akong gumawa ng mga words. Hindi ko inisip kung pangit ba to, kung applicable ba to sa panahon ngayon, kung hindi, basta I just wrote down the words to the song na makikita mo na lang as you do it, parang may mga melodies na pumapasok, nagiging melodic na siya. So, dun sa mga aspiring writers, vow to God. So, sa God, I want to use my talent and skills for you. So, help me to make this beautiful song for you. And does not matter what other people may say, basta ginawa mo lang yon, you did your best, God will take care of the rest. Talagang masasabi na sariling atin ng Seventh-day Adventist composers and songs and compositions. So keep writing for God. And
Tunay na naging pagpapala ang programang ito hindi lamang sa mga dumalong music leaders kundi maging sa kani-kanilang mga iglesyang uuwian. Mula rito sa South Central Luzon Conference, ito si Shaina Jessa Bondad, naghahatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today NPUC News.